Mayong udto sa tanan no, mupalit tag mangga ni Sir Jackal, vlogger ni sa Pilipinas. Nagadto siya diri sa kuan, Mindanao kay nagtinda siya og mangga. Karon mopalit ta. Kani lang pila ka gamay. Pila ni Sir Jackal?
Tag twenty-five isa.
<laughs> Pwede ko mailoy-loy.
<laughs> Why loy loy kay mahal kayo dollar karon.
Ah, sige na lang. Oh, sige. Ah, dalar.
Hmm.
Sige. Oh.
Oh, napoy napoy uyap da nga lami kayo gikan kini sa kuano kanang sa Oriental lagi kan gibinuhat na oh, gwapo kay na.
Lami kayo. Asa ginigikan? Ah, orin. Ah, gwapo kayo na.
Kasnahan na.
Pag sure ha?
Oh, lami kay na oh.
Basin.
Nara dire ni makita dire sa Ilustre oh.
Dili. Oh, basin dili ni lami ha.
Un- unlimited ko ano, unlimited nga.
Palit jud ako ako. Kuha jud akong bayad.
Oh, unlimited nga ning uyap na oh.
Um, morning uyap na lami kayo.
Oh, na mo ano uyap oh, tanaw, palit tanaw oh.
Oh, tanawan ninyo.
Oh, oh. Oh, nara.
Morning. Sa daghan mamligyay kog mangga dre kani ang ginadagsa og tawo tungod sa kalami. Walang halos walay mabilin sa iyang pamaligya. Halos ang kutsara na gamay kayo tilapan pa sa customer. Mao nang ninduol jud ko dre. Ang tagiya niya si Sir Jackal. Oh, kani YouTuber sa Visayas ni. Oh, content creator na. Karon ni palit ko sa mangga.
Oh.
Ah, kailangan jud ako niya, Sir Jackal, kay kung way lami sa imong uyap, oh no. Ako jud. Kuha na akong kwarta balik. Pila ni?
twenty-five.
May singko?
Pwede hangyo kuan, dalawa fifty.
<laughs> Yawa, dalawa fifty. <laughs>
<laughs>
May singko.
Oh.
Dalawa daw, fifty, hangyo.
fifty. Oh.
Oh, dili madalaw, dili matawag na gangyo.
<laughs> Promo.
<laughs> Kay Panchiko isa kasi lupin. No.
Yan ang promo namin.
Ah, mo na yung promo ninyo.
Oh.
Panchiko isa.
Oh, twenty-five isa, dalawa fifty.
Sa dua ka silupin, dalawa fifty. <laughs> Ay, klaro.
Pwede dalawa.